Alam mo kung bakit maraming tao ang hirap umasenso kahit gaano sila kasipag, kahit gaano sila ka-dedicated, kahit gaano karami ang pangarap nila? Hindi dahil kulang sila sa talento, hindi dahil kulang sila sa oportunidad, at hindi rin dahil malas sila sa buhay. Madalas dahil masyado silang maingay. Oo, minsan hindi pera ang sagabal, hindi skills, hindi circumstances, kundi yung simplicity ng hindi marunong manahimik. Masyadong bukas ang buhay, masyadong generous sa information, masyadong available sa opinion ng kahit na sino. And don't worry kung guilty ka rito, minsan ako rin. At iyon ang dahilan kung bakit sobrang important na pag-uusapan natin ngayon. Ang mga bagay na dapat mo talagang itago, hindi dahil masama silang pag-usapan, kundi dahil mas makakabuti sa'yo na panatilihin mong pribado habang ginagawa mo ang landas patungo sa totoong pag-angat. Sa video na to, idadaan natin sa walong malinaw at diretsyong punto. Walong bagay na kapag natutunan mong ilihim at protektahan, mapapansin mong mas tatahimik ang buhay mo, mas lilinaw ang isip mo, mas lalakas ang focus mo at mas bibilis ang pag-unlad mo. At oo, medyo masasaktan ka habang pinakikinggan to. Pero ang sakit minsan doon nanggagaling ang tunay na growth. Kaya simulan natin. Let's go! Number one, ang mga plano mo sa buhay. Isa sa pinaka-common na pagkakamaling ginagawa ng karamihan ay ang pagsasabi agad ng mga plano nila. Kesyo plano mag-business, plano mag-invest, plano magbawas ng timbang, plano mag-ipon, plano mag-apply sa ibang trabaho, plano maging ganito, ganyan. Natural naman ang ma-excite, normal na gusto mong i-share yung bagong idea mo. Pero ito ang hindi alam ng karamihan. Kapag sinabi mo agad ang plano mo, bumababa ang possibility na magawa mo talaga ito. May psychology behind this. Sabi sa research, kapag kinukwento mo agad ang goal mo, nakakakuha ka ng fake feeling of accomplishment. Para bang may reward na binibigay ang utak mo kahit wala ka pa namang actual na progress. Dahil dito nagre-relax ka, nawawalan ka ng urgency at minsan nawawalan ka rin ng momentum. Gaya ng isang runner na tumigil sa kalagitnaan dahil naramdaman niya na malapit na siya, kahit hindi pa. At hindi lang yon, kapag sinabi mo ang plano mo sa ibang tao, nagkakaroon ka ng unnecessary pressure. May mga taong magtatanong ng, kamusta na yung business mo kahit wala ka pa namang progress. May mga magbibigay ng unsolicited opinion, may mga manghihiwa ng confidence mo, may mga magdududa, may maiinggit at sa dulo lahat ng iyon mag-aambag sa pagbagal mo. Mas malakas ang taong tahimik, mas mabilis umangat ang taong hindi nag-a-announce ng progress. Hindi mo kailangang ipaalam kung ano ang ginagawa mo. Hindi mo kailangan ng validation. Hindi mo kailangan ng cheerleaders. Ang kailangan mo lang ay focus, discipline, aksyon at higit sa lahat, panalangin kay Lord. Hayaan mong ang resulta ang magsalita para sa'yo.
Number two, magkano ang kinikita mo? Ito ang isa sa pinakadelikadong information na binibigay ng maraming tao, kung magkano ang income mo. Dahil sa social media, parang normal na ipakita kung magkano ang sweldo, magkano ang kinikita sa freelance, magkano kinikita sa business, magkano natanggap sa bonus, pero sa totoo lang, ito ang isa sa pinaka-private na dapat protektahan mo para sa seguridad mo, para sa mental health mo, at para sa relationships mo. Kapag sinabi mo ang income mo, biglang nag-iiba ang tingin ng iba sa'yo. Yung dating simple na tingin nila, biglang nagkakaroon ng comparison. May mga maiinggit, may mga magpapanggap na masaya pero sa loob nila may kaunting pait. May manghihiram na hindi mo naman matatanggihan. May aasa na kaya mo naman eh. May mga mag-aakalang mayaman ka na kahit hindi pa naman. At mas mahirap pa, may magsisimulang i-judge ang lifestyle mo. Ang masama dito, dumadagdag ang pressure sa'yo. Kapag alam ng iba kung magkano ang kinikita mo, kakambal yan ng expectation. Kung mataas ang kita mo, parang kailangan mo lagi magpakitang nasa level ka. Kung mababa naman, parang patuloy kang hinuhusgahan na kulang ka o hindi ka nagtatagumpay. Kaya ang pinakamagandang gawin, keep it private. Hindi nila kailangan malaman ang pera mo. Hindi nila kailangan i-measure ang value mo based sa income mo. Hindi nila dapat mahawakan ang area ng buhay mo na dapat ikaw lang talaga ang may access. Your income is your protection. Keep it sealed. Pero kung ikaw ay isang kontraktor ng D P W H or isang kurakot sa gobyerno, abay natural lang na makita namin kung magkano kinikita mo para may ebidensya sa pagpapakulong sa'yo. Joke lang. Let's proceed. Number three, savings at investment strategy mo. Kung may isang bagay na talagang hindi dapat ibinabalandra, ito yung pera mo sa bangko. Ipon mo sa alkansya o investment mo sa stocks at ibang assets. Hindi dahil may tinatago ka, kundi dahil masyadong maraming komplikasyon ang pwedeng mangyari kapag nalaman ito ng iba. Kapag sinabi mo kung magkano ang ipon mo, biglang may maghahanap ng tulong. May magigising na kamag-anak na matagal nang tahimik pero biglang may kailangan. May mga kaibigan na biglang magpaparamdam, yung matagal nang hindi nakakaalala pero bigla ka na lang i-chat ng nakakatakot na kataga. Pre, kamusta? May mga taong pipilitin kang gumastos dahil kaya mo naman. Bukod pa roon, may mga tao rin gagawing competition ng ipon mo. Kukunin nila ang achievement mo bilang challenge at biglang magiging comparison ang dapat sana ay purely personal. At ang masama pa, minsan ikaw mismo ang nafo-fall sa pressure na gumastos o mag-flex dahil na-open mo ang finances mo. Kaya kung gusto mong umasenso, tahimik ka lang, ang ipon ay dapat secured. Ang investments mo mas meaningful kapag walang masyadong may alam. Hindi ito pagdadamot, ito ay pagprotekta sa sarili.
Number four, mga personal na problema sa pamilya o relasyon. May mga problema na hindi talaga para sa social media, hindi para sa kaibigan at hindi para sa kapitbahay. Ang problema sa pamilya at relasyon, ito ang pinakamabilis lumaki kapag may nakikialam. Hindi lahat ng tao ay deserving malaman ang pinagdaraanan mo. Hindi lahat malinaw ang intensyon at hindi lahat marunong magbigay ng advice na makakabuti. May mga tao ring ginagamit ang personal mong kwento para pagsimulan ng chismis, drama o hidden criticism. Ang ending, imbis na gumaan ang pakiramdam mo, lalo ka lang nagdadagdagan ng stress. Ang mga emosyonal at personal na laban mas nagiging manageable kapag mas kakaunti ang nakakaalam. Hindi mo dapat ilagay sa kamay ng mundo ang mga bagay na dapat ay nasa puso lamang ng mga taong mahal mo at pinagkakatiwalaan mo. Protect your peace. Number five, ang susunod mong business idea o next move. Kung may isang bagay na dapat pinoprotektahan, yun ang next move mo. Yung plano mong business, yung product na itetest mo pa lang, yung creative idea na wala pang ibang gumagawa, yung bagong strategy na gusto mong simulan, yung opportunity na ini-explore mo. Dahil sa totoo lang, hindi lahat ng tao ay masaya para sa growth mo. May mga taong tahimik na nagmamasid at naghihintay ng chance na pangunahan ka. May mga gagaya, may mga manghihila pababa. May hindi man lang magbibigay ng support kundi puro duda lang. At pinakaimportante, may mga tao magbibigay ng negatibong opinyon na haharang sa dapat sana ay magiging magandang takbo ng business mo. Mas malakas ang taong nagwo-work in silence. Mas mabilis umangat ang taong hindi kailangang i-announce ang ginagawa niya. Kapag tapos na, tsaka mo ipakita. Dahil kung may natutunan ako sa buhay, ito yun. If people don't know your next move, they can't stop what they cannot see. Number six, ang iyong weaknesses at personal failures. May mga bagay na hindi dapat nilaladlad, lalo na kapag tungkol ito sa mga kahinaan mo. Hindi lahat ng tao deserving ma-access ang vulnerable side mo. Dahil may mga taong imbes na tulungan ka, gagamitin ito laban sa'yo. May mga taong magja-judge, magle-label at may mga taong tatandaan ang failures mo kahit matagal mo nang nalampasan. Hindi masama magkamali, hindi masamang mag-fail, pero hindi ibig sabihin nito dapat ini-expose mo na sa lahat. Hindi porket honest ka, dapat i-share mo ang lahat ng flaws mo. Self-awareness is good, oversharing is not. Kapag masyadong maraming nakakaalam ng kahinaan mo, nagkakaroon ka ng unnecessary psychological vulnerability. And real talk, maraming tao ang mabait sa harap mo pero competitive sa likod mo. Kaya maging matalino ka, protektahan mo ang sarili mo. Hindi ito pagiging plastic, ito ay pagiging wise.
Number seven, personal life details. Love life, away, drama at emotional issues. Ito ang kadalasang bumubuhay sa chismis sa Pilipinas, ang love life at drama ng ibang tao. Kapag nagsimula kang mag-share ng masyadong maraming detalye, nagiging reality show ang buhay mo. Hindi mo napapansin pero habang lumalalim ang openness mo sa ibang tao, lumiliit ang emotional space mo para sa sarili mo. Kapag may problema kayo ng partner mo, hindi kailangan i-post, hindi kailangan ikwento sa limang kaibigan, hindi kailangan ikalat. Dahil ang daming problema sa mundo, hindi lahat kailangan i-broadcast. Ang masama pa kapag naayos na kayo, yung kwento ng pinagdaanan nyo hawak pa rin ng ibang tao. At isa pa, the more people know about your personal life, the more they feel entitled to judge you, analyze you, and comment on your decisions. Hindi mo kailangan yon. Ang buhay personal dapat personal. Ang drama sa puso dapat nakalock. Number eight, ang pagiging mabait o pagtulong mo sa iba. Ito ang pinaka-underrated pero pinakamalalim sa lahat. Kapag tumutulong ka, huwag mo nang ipagkalat. Dahil ang kabutihan na pinapamalita ay hindi na kabutihan, kundi branding. Mas nakaka-inspire ang taong tumutulong ng walang ingay, walang kamera, walang papuri, walang audience. Kapag tinulungan mo ang pamilya mo, hindi kailangan i-post. Kapag nagbigay ka sa mahirap, hindi kailangan i-video. Kapag may tinulungan kang kaibigan, hindi kailangan i-share sa G C. At higit sa lahat, huwag mong gawing resume ang kabutihan. Ang totoong mabait, hindi naghahanap ng recognition. At ang tunay na masagana, tumutulong ng walang expectation. Pero remember, tumulong ka ng tama, hindi hanggang maubos ka, hindi hanggang maabuso ka, hindi hanggang mawala ka. Keep your generosity quiet and protect your peace. Kung napansin mo habang pinakikinggan mo to, may kaunting kirot, may kaunting discomfort, may part na napaisip ka, oo nga no, ginawa ko nga yan. At okay lang yun kasi ibig sabihin aware ka. At kapag may awareness ka, may chance ka magbago. Ang pagiging tahimik ay hindi pagiging secretive, hindi pagiging madamot, hindi pagiging cold. Ang pagiging tahimik ay pagiging strategic, being intentional, being wise, hindi lahat dapat alam ng mundo. Hindi lahat dapat open. Hindi lahat deserve ng access sa buhay mo. Kaya starting today, piliin mo ang katahimikan na nagbibigay ng clarity, focus, at direction. Piliin mo ang privacy na nagbibigay ng peace at power. Piliin mong maging selective dahil ang mga taong tahimik, sila ang madalas pinakamalayo ang nararating. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, subscribe at hit ang notification bell para mas marami pa tayong mapag-usapan tungkol sa self-development, growth, mindset at success. Maraming salamat at ingat sa susunod mong moves. Peace!